So, usapan engaged ring naman tayo. So, sino nang nakabasa, nakapanood, at what else dito sa about sa engaged ring worth of 299 ata. So, yung babae parang hindi niya tanggap na ganun yung halaga ang engaged ring na ibinigay ng lalaki sa kanilang tagal na relasyon. Maabot ata sila ng 8 years, oo. So, yun nga, naipost na social media na disappointed yung babae, no? At nanood na rin po ako ng mga iba't ibang reaksyon ng kababaihan, especially po yung mga kababaihan na hindi pa kinasal at wala pang pamilya. So, may mga kababaihan din po ako na napanood na mayroon na rin pamilya, which it's talaga nga iba-iba yung standard ng babae, kababaihan na gaya natin, no? So, ang napansin ko sa mga hindi pa nagkaroon or wala pang pamilya na kababaihan, ay hindi talaga nila acceptance yung engaged ring na 299. So, hindi, maintindihan natin sila kasi wala pa sila sa point na wala silang pamilya, wala pa silang anak, no? So, sa mga kababaihan naman na napanood ko na may mga sariling pamilya na nag-reaction dito, ay talagang nasalud din ako kasi naintindihan nila yung side ng lalaki na kahit gaano pa katagal ang kanilang relasyon ng lalaki, no? So, for me, so iba-iba talaga standard ng kababaihan. So, para sa akin naman po, ay kahit magkano pa yan, para sa akin, tatanggapin ko. Mas ma-appreciate ko po yung pagmamahal na ipinaparamdam ng isang lalaki kaysa yung ibibigay niya sa akin na kung gaano kamahal yung singsing na yan. So, para sa akin, hindi doon nakikita yung tunay na pagmamahal ng isang lalaki. So, although yun, kasama na yun doon. Pero, kung hindi naman afford ng lalaki at open-minded ka naman bilang isang kababaihan o babae, why not na hindi mo intindihin? Para sa akin, katanggap-tanggap pa rin yun. Ang mahalaga ay minahal ka, pinaparamdam niya kung gaano ka kamahal. So, hindi porke binigyan ka ng gano'n na halaga lang na singsing ay mababa na yung standard mo, tingin mo sa sarili mo, no? So, hindi na nag-effort. Pero para sa akin talaga ay katanggap-tanggap pa rin yun kahit gaano pa kahalaga. So, hindi ako talaga tumitingin sa material na bagay kung gaano ka mahal yun, no? Lalo't pa man po ay meron na akong pamilya, so mahalaga ngayon. Importante ay paano ka mabuhay or mabubuhay ka pag kayo ay magkaroon na ng pamilya. So talaga, honestly, hindi naman kataas or kamahal yung engaged ring and ring na ibinigay ng asawa ko. Ang mahalaga talaga ay pinanagutan ka at naging maayos yung relasyon ninyo, aanin nyo naman ng malaking halaga kung hindi maging maayos ang relasyon ninyo, maging magulo. No? Para sa akin lang ha, so hindi para parehas ang kababaihan, ang standard ng kababaihan. Ako talaga hindi ako naghahanap ng kung gaano kamahal yung ibibigay ng isang lalaki sa akin. Marunong akong tumanggap kahit magkaano ang halaga ba yan. Kahit magkano halaga niyan, mahalaga bukal sa puso at na-appreciate ko yung ibinibigay sa akin at nararamdaman ko na mahal ako ng isang lalaki. So kayo guys, ano ang inyong komento? Comment down, palike po, and share na rin ang aking video.